Isang matagumpay na negosyante mula rito sa probinsya ng Bataan, nagsimula sa maliit na puhunan. Sa tulong ng Seed Capital Fund na binigay sa kanya ng SLP, naipalago niya ang kanyang napiling negosyo. Hindi nakakagulat na isa siya sa mga nominado para sa Best Micro-Enterprise Development o MD sa individual category ng DSWD. Magandang araw po sa ating lahat ng manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng Department of Social Welfare and Development Strategic Communications. Samahan niyo po ako at ating subaybayan ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ng isang benepisyaryo ng SLP o Sustainable Livelihood Program.
G o Ate G. Ganyan tawagin ng mga nakakakilala sa kanya ang isa sa mga matagumpay na benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng Department of Social Welfare and Development sa Sitio Sentro, Barangay Saba sa bayan ng Hermosa, Bataan. Siya si Marjorie Samaniego, tubong Olongapo City na pinasok ang kung ano-anong negosyo para tumulong itaguyod ang kanyang pamilya.
Before po akong napasama sa SLP, medyo mahirap kasi ang hanap buhay po ng asawa ko ay pagsasaka. Alam naman natin na ang pagsasaka medyo mahirap talaga. May time na makakaranas ka ng mga kalamidad, kahit na maganda yung palay mo, pag may dumating na peste, medyo mahirap po. Yung time na aani ka, halos walang natira, pinambayad mo lang sa utang, tas mangungutang ka na naman, ganun po. Eh, nagpapaaral po kami, tatlong anak po yung aming sinusuportahan. So, ako po bilang may bahay, naisipan ko po talaga na tumulong. Kaya nag-iisip ako ng paraan paano ako makakatulong sa asawa ko in terms of financial aspects. Nag-start po ako nung maliliit yung mga anak ko, hog raising po talaga. Bali, nag-shift naman ako sa pagtitinda <laughs> naman. Sa pamamagitan po ng tri-bike, naglalako po ako sa baryo, ang mga sibuyas, ganyan, yung mga basic needs po ba. Nag-try din po ako na gumawa ng peanut butter, binibenta sa mga kaibigan, sa mga kakilala, ganun po. Talagang nag-iisip po talaga ako ng paraan kung paano makakatulong sa financial aspect po <laughs> ng family. Nakakaraos naman kami, kaya lang yung walang luho, wala yung mga sobra-sobra, parang ganun, sapat. Kumbaga sa ano, minsan nagkukulang pero ginagawan po ng paraan. <laughs>
Nagkaroon man ng mga hamon sa una si Ate G, hindi naman siya sumuko sa pagtuklas ng negosyo na ayon sa kanyang pinaniniwalaan.
Sa tulong ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD at iba pang programa ng pamahalaan sa ilalim ng Department of Trade and Industry, nabigyang pagkakataon si Ate Ghie na magkaroon ng sapat na kaalaman sa pagsisimula ng negosyo.
Si Cesmar, nag-start siya ng 2015 during the BUB program or project ng DTI na tinawag na Yamang Pinoy. Yung naging training po nila is about the food processing. Bali, ang ginawa niyang product or project is yung unang-una is yung ginger brew. Kasi sabi niya gusto niya makatulong sa health ng mga tao. So, kaakibat doon, after ng training nila, after ilang months, nai-ano namin siya sa Sustainable Livelihood Program nga. Nabigyan namin siya ng seed capital fund na 5,000. So, yun nga yung naging project niya, yung paggawa ng ginger brew.
Medyo mahirap po yung sa una kasi siyempre hindi pa kilala yung products mo sa mga friends, tapos through word of mouth. Pag may halimbawa nag-invite yung DTI, may trade fair sa ganito, naging matyaga po talaga ako sa pag-attend ng mga trade fairs. Yung pong ibang mga sinusupply ako ngayon sa trade fairs ko lang po sila na-meet. Doon po ako nag-start na unti-unti nakilala po yung products.
Sa tulong ng kanyang asawa at bunsong anak, unti-unting napalago ni Ate Ghie ang kanyang ginger brew business.
Yung unang taon po kasi talagang napakaliit kasi parang ilang buwan, minsan wala mang order, parang ganon. Kasi talagang friend lang po eh, friend lang yung inaasahan mo pag o-order sila. Minsan halimbawa, ay meron akong dumating na kamag-anak pupunta sa US, pinatry ko yung product mo, gusto niya. Parang ganon lang. Parang napaka-minimal po nung orders. Minsan zero talaga, no transaction yung buong isang buwan, 3 buwan, parang ganon. Kaya lang ako kasi talaga hindi ako nawawalan ng pag-asa. Sabi ko, darating din yung panahon, parang ganon. Hanggang sa yun nga, unti-unti nakilala siya. Yung mga nakaka-try, gusto nilang ibenta sa mga ano nila, pharmacy or sa pasalubong, sa kuwan, ganun po. Kaya ngayon, so far, meron na akong 13 na mga outlets po. Yung Tourism Bataan po, regular pong kumukuha sa akin yan ng mga product.
Bukod sa pagbebenta ng produktong nagsusulong ng malusog na pangangatawan, layon din ni Ate Ghie na makatulong sa pangangalaga sa kapaligiran na ikinatuwa ng mga taong nasa likod ng kanyang tagumpay.
Nakakatuwa din at yun ang naisip ni Marjorie na gawing negosyo at talagang helpful naman sa mga matatanda, halos matatanda. Pero hindi lang po natapos sa matatanda, eh, pati yung mga nasa middle age naging practice na ang pag-inom nito noong ma-introduce na sa market.
Itong bagong program ng SLP, yung recognition sa mga SLP participants saka sa mga empleyado ng SLP na Isinagawa nitong August 30, yung tinatawag na SLP Gawad Sulong 2024. Ito yung first year nung pag-recognize dun sa mga participants ng SLP, empleyado ng SLP. So si Cesmar, nationwide, naging second place siya doon sa part ng kategory ng Micro-Enterprise Development Individual Category. So buong Pilipinas, pangalawa po siya doon sa nabigyan ng plaque and certificate and cash prize na 20,000. Kumbaga additional na kapital niya doon sa kanyang negosyo.
Nakakatuwang sa maliit na halaga ay lumaki ng lumaki ang kanyang kita. Hindi na lamang sariling pamilya ang kanyang naitataguyod, kundi maging ang mga empleyado sa Cesmar Enterprise at kani-kanilang pamilya.
Maipapayo ko lang doon sa mga nag-i-start, huwag po tayong susuko, laban lang. Kasi pag sumuko ka, wala, talo ka na eh. Kaya kailangan laban lang po tayo. Magkaroon tayo ng sipag, tiyaga at determinasyon na mapagtagumpayan ang lahat ng hamon <laughs> sa ating buhay. Maraming salamat po sa lahat ng mga government agencies na patuloy na tumutulong po sa aming maliliit na mga negosyante, especially po sa DSWD, SLP. Maraming salamat po. God bless po.
Sa sipag at dedikasyon, katuwang ang DSWD, walang naging imposible kay Ate Ghie upang iangat ang kalidad ng kanyang pamumuhay at magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga tulad niyang minsan ay nangarap at nagsikap na gumuhit ng pagbabago sa kanyang sariling buhay at maging sa komunidad na kanyang kinabibilangan.
Sa sipag at dedikasyon ni Ate Ghie, kasama ang suporta ng DSWD, ay nagpapatunay na walang imposible. Nakapagbigay siya ng pag-asa at inspirasyon sa mga katulad niyang minsan ay nangarap at nagsikap na gumawa ng pagbabago sa kanilang buhay at sa kanilang komunidad. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.